Yan. O, kumusta naman yung asawa mo? Bakit sabi mo walang trabaho?
Wala naman po kasi siya makukuha ang trabaho.
Bakit?
Wala naman po kasi dito na magpa, ano po magtrabaho. Kung hindi po kami ano manghingi sa baba, hindi po kami kakain. Hindi po ako mangutang. Baon po kami ngayon sa utang kasi po panganay po kaya wala pong trabaho. Kaya po sabi ko nga po ma-apply po akong trabaho sa Maynila para po matugunan ko po ang pangangailangan ng mga anak ko. Kaya po pag ganito pong may sakit, hindi ko po sila mababayaan. Hindi ko na nga po alam kung saan ako makuha. Kasi yung kamay po niyan, pati po kamay niya, entero pong nagbabalat. Hindi po niya maihawak. Ko lang po, tapos yung isa ko po may sakit pa. Wala po ako makatulong.
Hi, hello, good afternoon. Good afternoon po mga katuwang. Dito kami ngayon sa isang malayong barangay sa bayan po ng Basud. Pinunta namin yung uh, matagal na pong message sa amin, nilalapit sa amin ng kanilang uh, uh, kakilala, itong pamilyang ito na awang-awa daw sila sa kahirapan ng buhay. Yung mga anak hindi na nag-aaral, yung mga anak siya yung bumubuhay doon sa mga magulang at sa mga kapatid niya, and uh, sa pag-uuling sa bundok, no? Yung tatay daw may sakit, yung nanay naman gustuhin mo magtrabaho, may maliliit na anak, may may pinapadidi pa. Kaya ang nagsasakripisyo, yung, yung fifteen years old na lalaki at yung thirteen anyos na magkapatid, sila yung inaasahan ng pamilya para buhayin sila. Kaya ngayong umaga, yun po ang pupuntahan namin. Ako pala, solo po ako mga katuwang. Tara, gugugo tayo. Uh, bahay ni Ate Mary Ann. Good morning, Mary Ann.
Po, good morning po.
Oh, kumusta? Anak mo ba lahat ito?
Opo.
Apat? Ilan ba yung...
Wala pa po yung isa.
Ha?
Wala pa po. Nasa, ano po, nasa baba po yung isa. Nagkukuha po ng gamot.
Kukuha ng gamot.
Opo.
Bakit? May mga sakit ito?
May sakit po ito tapos po yung isa ko po nakahiga.
O parang matamlay nga yung...
Opo.
O, bahay mo ba ito?
Hindi po sa amin, nakikitira lang po kami.
Ha? Ano, ano, ano?
Nakikitira lang po.
Ikitira lang kayo rito?
Opo. Wala naman po kami permanenteng bahay.
O, sa... bakit, bakit kayo nakarating dito sa lugar na to?
Nag isinama lang po kami dito. Sabi daw po kasi maganda yung bahay na magiging pwesto namin. Di naman po namin akalain na magulo po pala.
Magulong paano?
Magulo po tong area na to kasi marami daw po nagmamay-ari ng tanim na nyog.
Ah, okay. So napasubo kayo.
Opo.
Tenant kayo rito.
Hindi man po masasabi kasi wala naman pong binibigay sa amin. Miski ano po pagkain wala po. Nanghihiram lang po kami dun sa baba kung may magbibigay po.
Hindi kayo tenant, caretaker. Kung caretaker naman, dapat may sahod kayo.
Hindi rin po masasabi. Opo, wala naman po miski piso.
Ah, okay. O anong pakinabang nyo rito sa lugar na to? Binabantayan nyo tong lupa.
Mabantay lang po kami, opo. Tapos po pag may tanim po, yun po, saka lang po kami magkakapera.
Ah, okay. So itong lupa, ang pakinabang nyo rito, magtatanim kayo.
Opo.
Ay, very good naman din. Kahit paano naman eh.
Kung may itatanim po.
Bakit?
Eh pag minsan naman po, hindi naman po nag-aasenso yan area na ito, nagdidilaw po.
Ah, oo. Dilaw yung lupa.
Kaya po wala po kaming nagiging pera po dito.
Dilaw yung lupa.
Opo.
So hindi...
Parang nagkakalawang po baga.
Ay, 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 tama, tama. Mahirap pa uh, tumubo yung mga pananim tulad ng mga gulay.
Opo. Opo.
Okay, kahoy pwede.
Opo.
Okay.
Pero pag yan po mga gulayan tulad po ng mga sitaw, kalabasa, wala po.
Wala, hindi tutubo. Ano?
Opo.
Okay. Ilan taon na kayo rito?
Mali po maisang ta- na, na isang taon na po kami.
Oh, bago pa lang kayo.
Opo.
Ilang, saan kayo galing bago dito?
Galing po kami sa Gumaos po, sa may Maning.
Oh.
Kami din po yung may taniman ng saging po doon sa ano, may papuntang Maning.
Oo. Ay, lagi, lagi rin ako doon. May mga tinutulungan din ako doon sa lugar na yon, sa Gumao, sa Paracale.
Yan po kami dito sa may ibabaw lang po ng green light.
Oh, oo. So nakarating kayo rito dahil sa pinangakuan kayo.
Hindi man po maano, sabi daw po kasi tutulungan daw po kami na magkasarili po kami.
Oh.
Eh, kaya lang po, nung wala po kami maibigay na produkto, yun na po, hindi na po, hindi na po kami ano, hanggang ngayon po wala, hindi pa po nadating.
Oh. Oo. O yun. Alam mo, ang ganda nitong lugar na to. Masyado nga akong humanga dito sa lugar na to. Yung kalsada nila, ang ganda. Paakyat. Ito yung sikat na sikat kung tawagin ay Susong Dalaga. Bundok na yan. So ito ang problema dito. Bali, ilan talaga anak mo?
Walo po sila. Yung panganay ko po, katorse anyos po, nag-asawa na.
Walo. Oh, talaga.
Kasi po wala po kasi kami maipagpaaral.
Oo, katorse anyos nag-asawa na.
Opo. Opo. Ayun po yung sumunod na kahiga po. Yung isa po nasa baba. Yung dalawa po, nag-aaral po, patigil-tigil po kasi wala kaming pera.
katorse anyos nag-asawa na.
Opo.
Karamihan kasi sa mga nasa barangay, lalo yung mga pamilyang sobrang naghihirap, yung mga anak nila, nag-aasawa ng maaga, akala nila tugon yun sa kahirapan.
Opo.
Eh, kumusta naman yung katorse anyos mong anak na nag-asawa na?
Hindi, hindi ko po ngayon makontak. Wala, wala naman po kasi kami maanohan sa kanya doon. Kahit gusto po na makita.
Saang lugar yun?
Nasa ano po siya, sa Binson po.
Saan sa Vinzons?
Sa may Mambato po.
Okay, okay. May, may anak, may anak na sila.
Opo, manganganak nga po sa pangalawa. Di po alam kung kailan po siya manganganak.
katorse anyos, dalawang anak na.
Bali, ano na po siya ngayon, isang taon na mahigit na po sila nagsasama.
Tapos dalawang anak?
Madalawa po.
Okay.
Bata pa po yung nag-asawa. Sunod po yan.
Ay, yung asawa,
Yung asawa po, nandoon po, nag twenty-five po, ma twenty-six na po.
ilang edad naman? Okay, okay. May trabaho.
Nagpapakuan po.
Ah, nagpapatatanim ng pakwan, ganon.
Hindi ko po alam ngayon kung nagtatanim po.
Okay. Medyo mahirap nga ang kalagayan ninyo dito.
Opo.
Ate Mary Ann, o kumusta naman yung asawa mo? Bakit sabi mo walang trabaho?
Wala naman po kasi siya makukuha ang trabaho.
Bakit?
Wala naman po kasi dito na magpa, ano po magtrabaho. Kung hindi po kami ano, manghingi sa baba, hindi po kami kakain. Hindi po ako mangutang. Baon po kami ngayon sa utang kasi po araw nga ni po kaya wala pong trabaho. Kaya po sabi ko nga po, ma-apply po kong trabaho sa Maynila para po matugunan ko po ang pangailangan ng mga anak ko. Kaya po pag ganito pong may sakit, hindi ko po sila mababayaan. Hindi ko na nga po alam kung saan ako makuha. Kasi yung kamay po niya, pati po kamay niya, entero pong nagbabalat. Hindi po niya maihawak. Ko lang po, tapos yung isa ko po may sakit pa. Wala po ako makatulong. Trabaho.
Hindi ka makakilos kasi maliliit pa tong anak mo.
Opo, hindi ko po mabayaan.
Oh. Ilang buwan yung pang bunso mo?
Nag-isang taon po ito noong December twenty-five.
Isang taon. Eh, one year old. Ito naman.
Ito po, nagtatlo po.
Tatlo itong isa.
Nag-anim na taon na po.
O itong isa.
Malima po yan.
O sunod-sunod talaga.
Opo.
Anong sakit ng asawa mo?
Los-los po. Tapos po yung kamay niya po, nagbabaak po ito. Oh.
Naggagatak-gatak.
Opo.
So, los-los sa ano yon? Sa ari niya.
Opo.
Okay.
Nag-atake po yan simula po nagparabuhat siyang mabigat kasi po gusto niya pong may makain kami. Nagpwersa po siya.
Nagbabaggage.
Opo.
So, yun ang pinagmulan ng pagkakaroon niya ng luslos.
Opo. Opo.
Sumula nung di na na siya nakakatrabaho.
Hindi na po.
Lagi na lang nakahiga.
Hindi, ma'am, minsan po kinakaya po pag kaya niya, pag hindi na po, hirap na po siya, hindi na po siya makatayo.
Okay. Pwede ko ba siyang makita?
Opo.
Hoy kuya, kumusta?
Ito po.
Hmm, anong pangalan mo?
Mario po.
Ha?
Mario Maestrado po.
Mario. Ito anak mo. May sakit din.
Meron po, trangkaso.
Trangkaso. Ay uso yan ngayon. Uso ang trangkaso ngayon. Hindi pala saan itong bahay na to.
Hindi po.
Mm-mm. Ang sakit mo daw ay
Po, luslos.
yun sa ano, pag kumikilos ka, may masakit yun.
Po. Sakit po pag nag sa ano nagpipirsa.
So hindi ka makapwersa.
Hindi.
So pag hindi ka makapwersa, yung mga gawain mo, hindi mo magagawa.
Hindi po ito lang inaasahan kong gano'n ito eh. Nakasakit pa itong isa.
So umaasa kayong mag-asawa para mabuhay kayo at mga anak mo itong si Anong pangalan nito may sakit?
Aljur po.
Aljur po.
Ilang taon na?
Ma- nag makinsi po yan ngayong ano.
fifteen years old. Oh my goodness.
Opo.
Kawawa naman yung bata.
Marunong.
So hindi nag-aaral.
Nag, ah, hindi na po
Aalis po yan.
Ah, nag-aals.
yan naka, opo.
Ay, nako.
Wala naman po kasing nagtutulong sa amin.
Anong trabaho?
Dito lang po, pag ano po, nag-uuling,
Minsan po nag-uuling.
Uuling, tapos bebenta nyo.
nagkukuha po nyog.
Opo.
Uy, naku, kawawa man tong anak nyo pala. Anong pangalan mo, Toy?
Aljur po.
Ha?
Aljur po.
Ha?
Aljur.
Alexos.
Aljur po.
Aljur po.
Aljur, Aljur. Oh. fifteen anyos. Ikaw pala, Aljur, ang inaasahan nila para mabuhay itong pamilya mo. Oh, pagaling ka. Anong nararamdaman mo?
Nahilo po ako.
Nahihilo ka.
Sakit ng
Nahihilo ka. Uso ngayon ang trangkaso.
Dali mo doon ang dali. Ha?
May gamot ka na? Wala. Wala kang ininom? Ilang araw ka nang may sakit?
dalawa.
Ha?
Dalawa.
Dalawa. At tatlo. Tatlong araw. Hmm.
Doon mo sa laban.
Ay, naku. Mabigat ang ganitong sitwasyon, ano?
Siya po.
Gustuhin mo man na magtrabaho para sa pamilya mo, hindi mo magawa kasi may sakit ka.
Siya po.
So malaki na yung ano mo, yung B. Kasi nakakita ako niya, may tinutulungan ako niyan dati, mag uh, mangingisda. Parang kasing laki na ng, ba, ng ano, ng, ng niyog yung kanyang ari.
Hindi pa nga po gaano malaki yung sa akin. May, may bukol lang po dito. May bukol dito.
Oo. Oo.
Sa ganito. Tapos yung ugat dito sa may kuwang ko, pa, direkta doon sa may itlog.
Okay. So mahirap, mahirap talagang igalaw yan.
Yung siya po. Pag napirsa ako.
Ha?
Pag napirsa po ako na sakit, parang
Kahit mag-akit ka lang sa hagdan.
para pong makukuha yung parang nababatak po yung ugat.
Oo, oo.
Parang napitik-pitik yung itlog.
So gustuhin mo mang trabaho, talagang wala, di kaya.
Hindi po kaya.
Kaya itong si fifteen years old yung anak, ang naghahanap buhay,
Siya po, inaalalayan. Pag kukuhan po, inaalalayan ko na lang, tinuturo ko na lang yung mga
tuturo mo na lang yung gagawin sa pag-uuling.
ano po, tinuturo maliliit na kahoy, yun ang kinukuhan ko. Yung malaki na, sila na.
Ay, naku. Mm-mm.
Tulong silang dalawa, magkapatid.
O tulad ngayon, may sakit yung anak mong inaasahan nyo. Paano kayo? Kumain na ba kayo? Ano, ano?
Totoo man po, hindi naman po talaga kami nag-almusal.
Na, nagkaya naman po, nakahiram po kami sa baba ng isang kilo.
Oo.
Pero po mamaya, wala na naman, mahanap na naman.
Nangihiram na naman.
Ano po, kung
Wala naman kayong pambili kasi nga may sakit yung inaasahan nyo.
siya po, hindi nga po nakabili ng gamot.
Naku. So, kawawa tong mga anak mo, Ate Mary Ann.
Ano May pasok na po, hindi nakapasok at walang gamit.
So itong mga anak mo hindi nag-aaral
Ito po, tapos po yung isa, grade one at kinder.
dahil walang mga gamit.
Wala po.
Oh my goodness naman.
Wala pong bag, walang gamit.
Yung panganay hindi rin. Kasi nga wala ding gamit.
Wala. Wala po.
Yun ang inaasahan nyo para may makain kayo.
Opo. Yun po ang inaasahan para po may...
Ay nako. Kanina nag-uusap kami ni Kuya, yung asawa mo, nagsasalita ka na, ano yun? Di na kayo nag-aalmusal.
Hindi na po.
Ha?
Hindi na po kami nag-aalmusal kasi yung i-almusal po namin para po sa tanghali na lang. Kaya po kanina, nakahiraman po, yun po yung binili ng bigas.
Sus.
Pinagkasya na lang po.
Sus Mariusep.
Kasi wala naman po kasi kaming mapupuntahan ay para mahingan pong tulong.
Grabe naman. Grabing kahirapan naman ito. Gustuhin mo mang magtrabaho.
Hindi po ako makaalis at kawawa po itong mga anak ko.
O sino mag-aalaga dito sa maliliit mong anak?
Ayun na nga po.
May pad, nagdididi pa sa'yo.
Opo.
Yung asawa mo naman, gustuhin mang magtrabaho, may sakit naman.
Hindi po pwede. Opo.
Kaya ginaasahan nyo na lang yung kinse anyos nyong anak.
Meron pa pong ano, ito pong trese anyos po, nasa baba po, nag, aano po ng gamot nung kapatid.
Naku, Diyos ko po.
Gahanap po.
So, babae, lalaki.
Lalaki po.
So, dalawang lalaki, kinse saka trese anyos.
Opo.
Silang dalawa ang nagsusumikap ng magkapatid para buhayin kayong lahat dito.
Opo.
Oh, Diyos ko. Lumapit na ba kayo sa mga pwedeng mahingan nyo ng tulong?
Yun na po, kaya lang po ay wala pa naman po, wala man pong ano, balita.
Wala naman. Sa D S W D, lumapit na ba kayo?
Wala naman po kaming ano, pwedeng maano dito kung saan po kami pwedeng lumapit.
Oh, okay. So, di nyo alam kung paano.
Opo.
Kung paano at kung sino ang pwedeng lapitan.
Kasi po, lahat po nalalapitan kasi po na, pigchichismis man lang po kaya kami.
Ha?
Pigchichismis lang po kami.
Yung nilalapitan nyo, pinagchichismis lang.
Opo, pagka umaga po, makakarinig po ako ng masamang kwento po sa pamilya ko.
Anong kwento naman?
Na si, kala po siguro nila madali po yung sitwasyon namin kasi dito.
Grabe naman sila.
Hindi po nila alam, baon na baon na po kami sa utang.
Tulad ngayon. Buti sabi nga ng asawa mo, nakahiram pa kaninang umaga ng isang kilong bigas.
Opo.
So yun ay parang ngayong tanghali, tapos gabi.
Um, tanghali lang po. Mamaya po, wala na po. Matu bukas, mamayang gabi po, wala po.
O bukas na...
Pag ano po, mag-iinit lang tubig, matutulog na po. Kasi wala.
Diyos Mariusep.
Mabuti. Alam mo kung wala kang pagkain na masustansya, Ate Mary Ann, walang madididi itong anak mo. Tignan mo yung anak mo, oh, payat oh, parang amputla. Hmm, di ba?
Kaya nga po.
Payat parang amputla. Ibig sabihin malnourished.
Opo.
So sila, kumakain lang sila ng tanghalian at hapunan pag may nahihiram ka ng bigas.
Opo. Opo. Pag wala po, magugulay na lang po ako dyan ng mga taratalbos.
At,
Yun na lang po gabihan namin. Minsan po maglalaga kung may lagain pong saging na may mahihingi po dito sa nagtanim. Yun na lang po.
oh my God.
Pinagkakasya po namin. Kasi wala po kaming pambili.
Ako nalulungkot talaga sa kalagayan ninyo. Diyos ko po, may maliliit kang anak, may dumididi pa sa'yo. Sabi mo eh, madalas ang hapunan ninyo, mga nilagang gulay na lang.
Opo.
Kasi walang pagkain.
Opo.
May sakit yung asawa mo, gustuhin mang magtrabaho, hindi magawa. Bawal sa kanyang kumilos, magtrabaho ng mabibigat. Ikaw naman, may maliliit na bata, gustuhin mo mang magtrabaho, hindi rin po pwede.
Opo. Hindi po.
May nagdididi pa sa yung bunso.
Opo.
Ay nako. So umaasa kayo talaga dito sa dalawang batang kinse anyos, trese anyos.
Opo. Pag Opo, pag minsan po katulong po ako, nagpuputol din po ako ulingin, nagpapaasan po.
O paano na gagawin?
Iniiwan ko lang po dito.
Nako, Diyos ko.
Tapos, ala, naalagaan po nila.
Ilan taon na?
Nag-isang taon pa lang po noong December twenty-five.
Wag one, one year old. So iniiwan mo dito sa mga kapatid na maliliit.
Opo, kasi po kawawa naman po kung di po ako matulong, rogado naman po yung mga anak ko.
Yung dalawa, yung kinse anyos na, ang talagang ginagawa ng magkapatid, yung kinse anyos at trese anyos, pumupunta sa gubat, sa bundok, nag-uuling.
Opo. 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 Tapos na, mapunta na rin po ako pagkatapos ko po mag-asikaso dito, tumutulong na rin po ako.
Okay. Alam mo, nakakita na ako niyan, naggagawa ng uling, napakahirap. Unang-una, mangunguha ka ng kahoy sa bundok.
Opo.
Hihilahin mo yan, papasanin mo yan, papunta doon sa may gagawa ka pa ng balon.
Opo.
Gagawa ka pa ng malalim na balon, tapos puputol-putulin mo pa yung kahoy.
Opo.
Tapos, eh, tawag doon, susunugin mo sa ilalim.
Ikakamada po.
Oo.
Pagkamada po, tat tatagloban mo po ng dahon. Pagkataklob mo po ng dahon, lalagyan mo po siyang lupa.
Ilang araw yun?
Ang pinakamataas na po niya, pag kinawa po, pag ano po, dalawang araw po.
Dalawang araw. O.
Bag, pero po, pambayad na lang po ito kung makakautang.
O kasi, habang hinihintay mo maahon yung uling, nangungutang ka na.
Opo. Yung
Pagka nakuha mo ng uling doon sa pambayad mo na lang.
ano po, wala na po makukuha. Pambayad na lang po.
Ay nako.
So yung anak mo, iniiwan mo rito sa, tat- sa maliliit na to.
Opo. Nung ano po, hindi pa po ito ayos, lupa pa po ito. Diyan lang po sila.
Ah. Diyos ko.
Eh, binigyan man lupa, naiawa po ata sa mga bata at lagi po nakakapunta sa lupa.
Ah. Oo.
Tinulungan po kami para po maayos ito.
Masemento ito, itong lugar na to.
Opo. Yung mga tira-tira po dyan sa ano.
O para dito pa ikot-ikot yung maliit mong anak.
Opo. Opo.
Ay, nako.
Di na po kasi namin alam kung saan kami hihingi ng tulong. Kasi pares naman po kami wala ng magulang.
Kam-
Pares na, wala na po yung nanay, nanay namin parehas. Ulila na po kami. Tapos yung tatay ko po, wala naman pakialam sa akin.
Grabe itong kalagayan na ito ng mag-iinang ito. Ate Mary Ann, promise mo sa akin na huling-huli na yung anak mong yan.
Di na po, ito na lang po talaga.
Bali, ilan ba ang anak mo?
Bali, walo po yan lahat.
Walo.
Dalawang babae po, surunodan na po yan.
Yung babae, yung katorse anyo, sabi mo, nag-asawa na agad para matakasan yung kahirapan ng pamilya.
Opo. Siguro po at ayaw po ata na kami tulungan.
Eh, ganun ba yun? Tapos hindi ba nga nag-aaral ngayon?
Kasi mati... Hindi po, wala po kasi pampaaral.
Walang pampaeskwela. Walang gamit.
Wala po. Wala din pong pang, ano, kung mag-i-eskwela po sila, pag uwi nila dito, wala po silang kakainin.
Oo nga, yun sa pa yun. Siyempre, maglalakad sila ng pagkalayo-layo.
Siyempre, opo. Tas,
Pagdating dito, gutom na gutom yung mga bata.
dinanas na po nila yan, umuwi po sila, pumasok po sila ng umaga, pag uwi po, wala pong baon. Pag uwi po dito, nagiinom na lang po ng tubig at wala pong pagkain.
So, hindi na sila nagtuloy ng pag-aaral nila.
Hindi na po. Pinapapasok nga po yan sa niya, wag na po kasi wala po kaming gamit, ma'am. Kawawa po sila mama at papa. Pati nga po, tatao yung mga anak ko na kahit pa paano po, naaawa sa magulang.
Ngayon, Ate Mary Ann, kung may maitutulong ako, anong tulong ang gusto mo?
Pagkain po talaga.
Ha? Ha?
Kasi may bahay naman po kami dito kahit paano. Kaya lang po, hindi po namin alam kung hanggang kailan kami dito titira.
Mm.
Kasi madating na po yung nagmamayari nitong lupa. Di po namin alam kung ano po sasabihin sa amin.
Oh.
Wala po kasi kami maipapakitang produkto. Kaya di po namin alam kung ano po ang magiging reaksyon niya. Kasi kilala na po namin siya kung paano po siya magalit.
So, dati may nakatira dito.
Yung mismong may-ari po, mapunta na po yun dito.
Pinaalis, di, pinaalis.
Opo, yung una pong naging ano, pinalis po nila, sinulog po kami.
So, nag-aalala kayo na pag walang makitang produkto rito yung may-ari ng lupa, paalisin kayo.
Baka po paalisin kami. Yan po kasi sabi niya sa amin ay, pag wala po sila nakitang produkto, paalisin po kami dito. Di ko po alam kung saan ko dadalhin ang pamilya ko. Wala naman po kami malilipatan.
Gusto ko nga ni po sana mag-aral ang mga anak ko kung paano ko po paaaralin. Wala naman po ko ibang aasahan.
Yung dalawa mong anak na dose o trese at kinse na tumutulong sa inyo, hindi na nag-aaral yun.
Opo. Hindi na po, pinili na po nila na wag na daw po sila mag-aral kasi wala daw po sila maku wala silang maiaano sa amin habang nandito kami. Di daw po habang panahon kaya namin magtrabaho.
Hmm. Eh, Ate Mary Ann, promise mo sa akin na tama na yung pag-anak, ha?
Opo.
Kasi iniisip ko, kung wala kang anak na maliit, pero hindi ko naman sinasabing hindi magandang ng, uh, kabaga yung batang yan, bigay ni Lord yan, blessing yan sa family, no?
Opo. Opo.
Pero sana sa sunod, isipin mo naman yung kapakanan ng mga anak mo. Siyempre, no? Tingnan mo, uh, yung kahirapan na nararanasan nyo ngayon, ay hindi naman nila, uh, ano yon, kumbaga, hindi sila deserving sa ganon, no?
Opo.
Dapat silang mga bata naglalaro, kumakain ng, ng masustansya, nag-aaral, pero hindi nangyayari sapagkat wala kayong kakayahan.
Opo. Ayan na po yung anak kong isa, oh.
Ha?
Ayun na po, oh.
Oo.
Yung pong maliit na yun.
Ah, saan?
Ayun po, oh, nasa, yung po natakbo.
Ah, oo. Ga- takbuhan yung mga magkakapatid. Bakit nagtakbuhan?
Ganyan po sila. Pag, opo, kasi di pa, na kulang po kasi yung pagkain na isang kilo sa amin.
Kasi iniisip nila baka may dalang pagkain yung kapatid nila. Oo. Ang saing nyo ilan?
Ang saing po na isang kilo, kulang pa po.
Kulang pa. Ito yung bata.
Timpra.
Ito yung thirteen years old.
Opo.
Galing ka sa baba, Toy?
Opo.
Nang hanap ka ng gamot ng kuya mo? Oh, pagod na pagod. Layo kasi nung lugar ninyong ito.
Malayo po ay. Opo.
Akala nung mga kapatid niyang bunso may dalang pagkain.
Opo, kaya nagsalubong po.
Yung kuya nila, kaya nagtakbuhan sila nang malaman na nandiyan na yung kuya nila.
Nandiyan na. Opo.
Ito si Jan. Ilan taon ka na, Jan?
thirteen po.
thirteen. Hindi ka nag-aaral na?
Hindi na po.
Bakit?
Ako na lang po yung katulong nila mama eh.
Hmm, mga kapatid mo.
Opo.
Anong ginagawa mo?
Pumupunta po sa bundok, nag-uuling.
Mas binibenta ninyo.
Opo.
Hmm, magkano isang sako?
Two, two ten po.
two hundred ten. Papasanin nyo pa yung galing bundok, no? Diyos ko po.
Hirap, no? Ayun, nakuha mong gamot ng kuya mo.
Wala po.
Walang gamot.
Wala.
Wala kang walang nakuhang gamot.
Wala. Wala naman po kasi nag-aano dyan. May, may wala ka pong pampo kasi pambili.
Ha?
Wala man po kasing ano dyan. Pag wala ka pong pambili, wala po. Hindi po mapautang dyan.
Tindahan.
Opo.
Ate, bili kayo ng ano nyo. Bigas nyo, ha?
Opo.
Makakain nyo, ha?
Opo.
Oo.
Salamat po.
Mm. Bili mo naman ang ulam yung mga anak mo.
Opo.
Kahit siguro yung ano, may sabaw naman na pwedeng igisa mo sa katalbos, no, talbos ng kamote para makakain naman ng, makahigop naman ng sabaw.
Opo. Opo.
Lalo yung may sakit, ha?
Opo.
Lalo yung may sakit. May sakit na nga yung anak mo, wala pang makain.
Wala po.
Talagang lalong lalala yun, no? Wala pang gamot, ano?
Opo. Wala po.
Okay, Diyos ko po. Kawawa naman itong pangalawa o itong trese anyos. Itong tatatakbo. Yun namang mga itong bata, sa katuwaan, daw marating yung kanyang kuya. Kala nila may pagkain.
Kala po nila may pagkain.
Babalik ako, Ate Mayan, ha? Ate Mary Ann.
Opo. Opo.
Babalik ako, promise ko sa iyo yan.
Opo.
Magdadala ko ng pagkain nyo rito.
Opo.
Lalo ng mga anak mo, ha?
Opo. Salamat po.
Mm. Mm. Kuya, alis na muna ako, ha? O, babalik ako, ha? Sana pagbalik ko, may maitulong ako sa inyo, ha? O, si Aljor, Aljor, alis na ako, ha? Pagbalik ko sana, makadala ko ng gamot mo, ha? Hmm. Pagaling ka, ha? Walang ibang inaasahan yung magulang mo. Ikaw talagang ikaw lang, no? Alis na ako.
Salamat po.
Ingat kayo, ha? Ingat, ingat, oh.
Po. Bye-bye na dali.
Bye-bye. Ang pangalan nitong babae?
Bye-bye. May ano po yan, Diana Rose po.
Diana. Hello, Diana. Ang ganda na Diana, oh.
<laughs>
Oh. Oh, bye-bye. Bye-bye na.
Bye-bye po. Ingat po.
Bye-bye, bye-bye. Mm.
Bye-bye na dali. Bye-bye. <laughs>
Ganda ng ginagawa ditong highway. Ayan, oh. Go, go, go tayo. Sana pagbalik natin, dala tayo ng pagkain nila. Kawawang pamilya.